Mamen, mamen, mamen. Eto, mamen, isa sa mga paborito kong ulam na tinitira o pinapapak, lalo na tag-ulan, mamen, yung malamig yung panahon. Tama ka. Adidas yan, mamen, tapos ang tirada, mamen. Eh syempre, yung pinaka the best na sinampalukan na nilagyan ko rin ng atay ng manok at balon-balunan, mamen. Kaya naman pagkaluto, eh, wala nang arte at patumpik-tumpik pa, mamen. Talagang tinira ko na agad yan, mamen. Kaya ano pang inaantay natin? Tirahin na natin, mamen. Baka tirahin pa ng iba. Eto na nga, mamen. Unang gagawin ko dyan, eh sasangkutsahin ko at gigisahin ko yung mga aromatiko, mamen. Luya, sibuyas, bawang at kamatis, mamen. Sabay-sabay na yan. Wala nang arte, mamen. Rekta gisa na tayo. Tapos lalagay ko na rin yung balon-balunan, mamen, kasi medyo matigas yan. At rekta bells na rin natin yung Adidas. Sabay timpla kagad ng paminta, mamen. At lagyan natin ng patis, mamen. Ayan. O, tas sangkutsa lang tayo dyan, mamen. Nilagyan ko na rin pala yan ng chicken powder na namumuo na, pero okay lang yan. Mainit naman yan mamaya yung sabaw, matutunaw din yan. O, medyo mahina ang boses natin ngayon, mamen, ha? Kasi masakit yung lalamunan ko eh. Pati yung dahon ng ano, mamen, ng sampalok, yung usbong, mamen. Yung kulay light green. Sabay na rin natin yan, mamen. Para talagang manunuot ang lasa sa manok at talagang kakalat ang lasa sa sabaw, mamen. Ayan na nga, nilagyan ko na ng bausa. Saglit ko na lang sinangkutsa. At saka ko pin-pressure cooker. 15 minutes, mamen. Goods na goods na yan. Ngayon, kung wala kang pressure cooker, mamen, i-simmer mo lang siya, ha. Mahinang apoy lang pag kumulo para hindi madurog yung paa ng manok. At mga 30 minutes, mamen, kung wala kang pressure cooker. Ayan nga, shortcut na lang to, mamen, no? Ayan, no, after 15 minutes. Mamen, sigurado yan, maamoy ng kapitbahay nyo yan. Tapos, pinampaasim ko, mamen, goods na rin yan. Knorr na lang, sinigang mix, pero kung may tunay kang sampalok, mamen, yun ang ilagay mo. Sabay bikwasan mo ng siling green, mamen. Kung may labuyo ka, pwede rin para talagang malakas ang sipa nung anghang. At siya, nilagay ko na rin yung atay niya, mamen. Dinagdagan ko na onting sabaw, mamen, ha? O yan, tas onting halo-halo na lang yan. At nilagyan ko rin ng onting asin pampinale. Yan, di ba? To taste na lang yon, mamen. At nung kumulo na siya, eh, ready nyo na yung kanin nyo, mamen. Alam nyo na kasunod niyan. Kaya naman ilalagay ko na tong sitaw. Palalambutin lang natin saglit yan, mamen. Tapos ilalagay na natin yung kangkong stalks kasi sayang, pero kung di ka kumakain yan, eh, huwag ka maglagay. At maya-maya lang, yung dahon naman, mamen. Mamen, alam na alam mo na yan pag dahon na ang nilagay mo sa ulam natin, mamen. Super lapit mo na, kalingkingan ka na lang sa kainan, mamen. Kaya naman eh, kumuha ka na ng bandehado mo, mamen. Sabayan mo na ako at rapsa to, mamen, kumpleto sa gulay, oh. Ayan, oh. May sitaw, may talbos ng kamote. Kumpleto, mamen. Kaya naman, isisigaw ko na. Rapsa!